Lalake inasulto ang girlfriend at iniwan ito sa New York. Kung naniniwala kayo sa palabas sa Sex and the City, ang syudad ng New York ay ang syudad ng pag-ibig at ang iyong Mr. or Miss Right ay naghihintay lang sa inyo sa kabilang kanto. Pero hindi ito ang naranasan ng dalawang magsyota mula sa Taiwan na nagpunta sa New York noong Mayo. Habang sila'y nasa New York, nag-away ang dalawa at tinulak ng lalaki ang babae na natumba sa sahig. Nabali ang braso ng babae at iniwan siya ng lalaki na umalis mula sa bansa. Dinala ang babae sa isang ospital sa Queens at nagtagal siya doon ng 2 linggo. Bumalik siya mag-isa sa Taiwan at pagbalik niya ay dinemanda niya ang lalaki para sa ginastos niya sa ospital, rehab at kawalan ng 6 na buwang sweldo dahil hindi siya makapagtrabaho habang siya ay nagpapagaling. Humingi siya ng $23,000, wala din kasi siyang insurance nang nasaktan siya sa US. Kinasuhan ng isang judge sa Kaohsiung ang boyfriend ng assault at inutusan itong bayaran ng $10,000 ang babae. Sigurado kaming hindi ito ang inaasahan nilang dalawa nang plinano nilang magpunta ng New York.